Alwin ba? Alwin?
Opo, Aylwin.
Ah?
Aylwin.
Alwin.
Opo.
Okay, ilan taon ka na, Alwin?
16 years old po, kaka-birthday ko lang po nung August 13.
Oh, happy birthday.
Thank you po.
That's so nice. Anong trabaho ng tatay?
Truck driver po. Sarili po naming truck, pamana po ng lolo ko.
Ah, truck talaga.
Opo.
Saan bang probinsya nyo?
Sa San Jose del Monte, Bulacan po. Pero doon po kami ngayon nakatira talaga.
San Jose del Monte.
Opo.
Okay, ilan kayo magkakapatid?
Apat po, ako po yung bunso.
So, ikaw ay nag-viral daw.
Opo.
Ilang milyon na ba ang views mo?
2.4 M po.
Wow, 2.4.
Opo.
So, nung nakikita mo marami nakakapanood sa'yo, ano naramdaman mo?
Masaya po na sikat na daw po ako, ganun po.
Talaga.
Opo.
Alwin, sino ang kasama mo?
Pinakikilala ko po ang supportive at maganda kong nanay, si Mama Olive.
Nanay Olive, welcome po.
Hi po. Hi po.
Nanay, ano gusto niyo sabihin sa bunso niyo?
Ah, Alwin, ay, ano, andito na tayo. 'Di ba ito yung pangarap mo, lalo ka na. Sana matupad mo para gumanda yung buhay natin. Yun lang. Love you.
I love you too, Ma. Ma, thank you sa mga sakripisyong ginawa mo sa amin para mataguyod kami. Kayong dalawa ni Papa. Sana matupad po yung pangarap na gusto niyo sa akin. I love you, Ma. Kahit hindi ako matalinong estudyante, makakapagtapos ako ng pag-aaral.
Yun. Talaga, tama yan dapat, di ba? Hindi ka naman kailangan matalino eh. Kailangan marunong kang mabuhay na maayos, di ba?
Opo.
Kailangan matalino, di ba? So, importante, marunong ka at matalino ka sa takbo ng buhay mo. Yung sumayaw, oh, sexy, oh.
Galing ni Val.
Alwin, good luck sa'yo, ha? Sana matupad ang pangarap.
Opo.
Ang ganda ng performance mo, humiga ka pa, ha? Ano yung tawag sa ganon?
<laughs> Palong-palaw, ganun. <laughs> On the floor.
Hindi, Versace on the floor.
<laughs>
<laughs> 10,000!
Thank you, Kuya Will.
Ganon ka din. Ito naman.